Ika'y aming tinatawagan, poon kami huwag mong pabayaan. Panginoon, hanggang kailan kami sa iyo'y maghihintay? Halika na, magbalik ka, pangako mo'y tupadin mo na.
Pakisubo na. Pakisubo na, baka mahulog.
Di ba yung mga nakatapos na po, dito na po tayo sa kanan. Diretso lang po tayo.
O, dito po yung iba. Dito po tayo.
Ano po dito?
Dito po yung mga nakatapos na, dito po sa labas. Dito po tayo, para dito tayo sa dulo. Yan.
Kuya, abante tayo, kuya. Oh.
Dito po, dito po. Galaw po tayo, galaw. Dito po, kuya, labas po dito sa kanan.
Magkakaroon po tayo ng second collection para sa Disaster and Relief Fund na ipinantutulong ng ating simbahan sa mga naapektuhan at nasalanta ng mga sakuna at kalamidad. Tumulong po tayo.
Dito po yung iba, dito po.
Tinulak, tinulak, nakita ko.
Ilang minuto na lang.